Magandang araw po. Meron akong bagong update sa COVID. Meron na mga bagong pag-aaral ulit. Alam ko marami sa inyo nalulungkot, nadidepress kasi marami na tinatamaan ng COVID. Huwag masyado malungkot kasi gumaganda na po talaga yung gamutan natin, lalo na sa severe COVID. Okay? Ito po, sa-summarize ko na sa inyo. Meron na ngayon bagong mga pag-aaral, actually 7 na lahat. Hydrocortisone, iba't ibang steroids, dexamethasone, napatunayan na po, proven na, may tulong siya sa severe COVID lang. Pag naka-ICU, naka-ventilator, may tulong na po siya. Okay? Hindi 100%, pero may tulong na siya. Nakita na rin nila sa pag-aaral, itong steroids, hindi po siya epektibo, ulitin ko, hindi siya effective kung mild lang ang COVID at kung walang sakit. Kaya bawal nyo inumin kung mild COVID, kahit positive pa at walang sakit. Hindi siya effective pang mild eh. Pang serious lang siya, ICU at ventilator. Kaya pag merong severe COVID, 1/3 ng pagkamatay na babawasan. Sa hospital lang to binibigay. Ginawa ko tong video para at least alam ng lahat ng mga health workers na proven na ito. At para din sa pasyente, just in case na admit sa hospital, pwede nyo itanong, bagay na ba yung steroids? Kailan ba ibibigay yung steroids? Sa ngayon kasi ito yung mga nananalo. So sa severe COVID, steroids, proven na siya. High flow oxygen, meron special makina nagbibigay ng magandang oxygen na mainit-init. Proven na rin yon. May tulong. Yung sinasabi kong remdesivir, mas panalo na ang steroids sa remdesivir sa ngayon. Remdesivir kasi nababawasan niya yung pagka-ospital mo eh. Imbis na 15 days ka sa ospital, nagagawa niyang 11 days. Pero ito, mukhang mas malakas pa tong steroids. Okay, so marami na pag-aaral. Cheap steroids save lives. Para alam na lahat ng mga health workers, pati pasyente natin. Ito na yung mga pag-aaral ginawa. 7 po lahat to. Sa dexamethasone, ito yung mga trial. Ito yung mga pangalan niyan. Maraming mga pasyente. Ito na yung gamot na binigay nila. Merong binibigay sa swero, 20 milligrams per day. Ito po nakakatuwa, oh. Tableta lang. 6 milligrams na tableta per day lang. Tablet, murang-mura lang. Wala pang 50 pesos siguro to. Yan, oh, malaki na itulong din. Nababawasan yung namamatay. Dito sa hydrocortisone, meron 3 pag-aaral. Methylprednisolone, meron din isang pag-aaral. Paano ba to tinitingnan? Actually, medyo mahirap i-explain. Pero ganito po, pag pinagsama-sama mo yung pag-aaral, dito sa nabigyan ng steroids, 166 ang namatay sa 459 na binigyan.
Pero dito sa walang steroids, 361 ang namatay, although 823 ang binigyan. So ikukumpara mo, medyo mas panalo siya konti. Parang ito, mas malinaw to, dito sa isang trial. 69 namatay out of 128, may steroids yan. Pag walang steroids, ito, 76. So mas panalo konti. Pag tiningnan mo, around one-third yun eh, dun sa pag-aaral nila. Ito po yung pitong trial na lumabas na. Kailangan kasi talaga po malalaking trial. Mahal lang yan ang gastos dito sa trial na to. So 1, 2, 3, 7 to lahat. Itong unang tatlo, puro dexamethasone tulad ng sinabi ko. <clears throat> Tingnan niyo po kung kailan nila binibigay sa pasyente. Tingnan niyo ah. Intubated, nakatubo, naka-ventilator. Bago ka lang mabibigay ng steroids. Ito rin, intubated, nakatubo. Ito rin, nakatubo. Naka-ICU. So, hindi pwede basta-basta bibili lang sa drugstore, yun na yun. Tapos, merong iba, binigyan nila, tablet lang. Murang-mura lang. Bali, 2 milligrams to. Tatlong tableta lang nito, nakatulong na doon sa severe COVID. Eh. Pwedeng IV, pwedeng oral. Ito namang tatlong trial na ginawa din nila, hydrocortisone naman ang binigay. Ito yung dosis, 200 milligrams per day. Ito lang po binigay nila yan. May benefit din ito. Ito yung sa swero, meron din siyang tableta eh. Hindi pa ginagamit sa tableta, pero most likely gagawin rin nila yung trial pang tablet. I think the benefit is also the same kasi nakita po nila, ito medyo technical po, medyo mahirap. Ganito kasi kami tumingin na doktor. Lahat ng mga trials, ito yan. Pag papunta dito sa kaliwa, mas panalo. Favor steroid. Dito, nakakasama. So, ang trial niya, lahat nakita niyo, medyo papunta lahat sa kaliwa. Oh. Lahat papunta sa kaliwa. So, proven na po to na may tulong siya. So, in summary, hydrocortisone, dexamethasone, kahit tableta, may tulong na po sa severe COVID, proven na to. Lalo na pag naka-ventilator. Pero hindi siya effective pag mild COVID. Actually, may isang pag-aaral, nakakasama pa nga yung steroids kung mild lang yung COVID mo o walang sakit. Bakit? Steroids, alam niyo naman, di ba? Mga iba dyan, pinagbabawal. Steroids kasi pwedeng makahina ng katawan, madapuan ka pa ng infection. May ganon. Tapos steroids din, nakakataas ng blood sugar. Mamaya magka-diabetes ka pa. So pwede lang siya pag talagang malala na, kailangan na ng katawan, dun mo lang ibibigay. Okay? Nababawasan niya around one-third on the average at sa hospital lang to binibigay.
Anong ibig sabihin sa atin? Ibig sabihin sa atin, matagal na yung COVID, gumaganda na yung gamutan ng doktor, mas nababawasan na yung namamatay sa ospital. At least for severe COVID, hindi na tayo katulad dati na dami namamatay. Ngayon medyo may laban na pag severe COVID. Kung mild naman yung COVID mo, wala pa nga tayong gamot sa mild COVID, wala pang lumalabas na magandang trial, eh kung mild, eh kakayanin naman eh. Tapos kung wala kang sakit, di okay lang yun. Di palakas na po tayo. So, huwag madidepress, malapit na yan, hopefully paganda na paganda, makakabalik na tayo sa new normal, makatrabaho na kayo, maging ligtas na po kayo. God bless.